May nadaanan tayo dito ano, parang abandonadong gusali. Ayan oh. Maganda siguro mag-explore dyan. Baka balikan ko to sa susunod na punta ko dito. Medyo magubat na rin pala yung ano natin, dinadaanan natin papunta dun sa mansion. Pagkadating-dating ko, parang may sumigaw na bata dito sa baba. Titingnan ko, ngayon ko lang ito lalapitan kung ano itong sa gilid. Andito tayo ngayon sa Calamba, Laguna. At pinuntahan natin ang, hindi ko alam kung nakatagong mansion to eh. <laughs> Kung nakatagong mansion ang tawag dito kasi masyadong liblib na lugar yung dinaanan ko. Napakataas ng ahon. Ayan o, tingnan nyo naman. Oh. Lalaki ng puno. Mas nahirapan pa akong umahon dito kaysa sa Tagaytay. Napakataas ng ahon. Lamig ng hangin dito mga buddy. Ayan, ang nasagap ko palang impormasyon sa bahay na to, mansion na to, ito pala ay dating pagmamayari ng Pangulo ng Pilipinas, pangatlong Pangulo ng ating Republika ng Pilipinas na si Jose P. Laurel. Ayan. Kung nakikita nyo yung hagdan na yan, yan yung papunta dun sa mansion niya, yung paakyat na yan. Tapos merong isang parang ano dito, yung terrace. Lapitan natin. Ayan. May isang, hindi ako nagkakamali, parang ano to eh, tayuan ng flagpole. Kasi wala namang nakasulat sa kanya na kung ano man. Yan o. Ito mga buddy, pakita ko sa inyo yung view rito. Ang ganda ng view rito mga buddy. Yan o. May buhis ng bata. Yan yung view rito mga buddy. Pakita ko sa inyo. Tanaw mo na rin dito yung ano, yung Maynila. Ayun, madaming building. Zoom lang natin. Sulit. Taas ng ahon dito. Yan yung baba. Ito yung palibot. Kanina parang hindi ako na nanakot mga buddy ha. Kung ano lang kasi yung naririnig ko, yun lang din yung sinasabi ko sa vlog. Hindi tayo gumagawa ng kwento-kwento. Kanina, pagkadating-dating ko, parang may sumigaw na bata dito sa baba. Titingnan ko, ngayon ko lang ito lalapitan kung ano Kung ano itong sa gilid. Tabi-tabi po. Ayan. Malalim pa, para siyang bangin. Ayan, bangin. Bangin na siya mga buddy. Ayan. Lalim. Pitan pa natin ng konti. Eh. Mamaya may ahas. Walang tutulong sa atin dito. Layo ng ano, layo ng kabahayan. Dito sa part na to may narinig ako na ano, sumigaw na bata. Imposible naman magkaroon ng bata rito. Gubat itong pwesto ng mansion na to. Walang katao-tao. Ngayon, titingnan naman natin kung may bantay o may titingnan natin kung bukas. Parang nakasarado eh. Ito yung paakyat. Itong spot pa lang ito ay sikat sa mga biker. Sa isang vlog ko lang din na kita to. Kaya ngayon, pinuntahan ko din para maipakita sa inyo, sa mga solid subscriber ko dyan. Sa mga buddy, akyatin natin. Tingnan natin kung may tao sa loob, kung may namamahala dito. Kung nakalak. Pagdating ko kanina parang ang daming aso na ano, tumatahol. Mukhang walang tao. May nakataling aso. Mukhang walang tao mga buddy. So paano yan? Hanggang dito lang tayo sa labas. <laughs> Hindi ko ngayon maipapakita sa inyo yung loob mga buddy. Kasi sarado. Walang bantay. Ayan o, nakalak. Tapos mayroon pang isang ano doon oh. Parang yung mga bangko doon sa gilid. Ayan. Ayan. Labo. Mag-autofocus yung camera natin. Mas kilala pa dito yung Twin Mansion, yung bahay ni Ferdinand Marcos, dating pangulo din ng ating bansa.
A few moments later.
Kanina pa rin ako nag-aantay dito sa may hagdan. <laughs> Walang dumarating na caretaker o yung namamahala ng bahay na to ngayon. Nandito lang tayo, nakatingin tayo sa paglubog ng araw. Yan.
Maraming maraming salamat po pala sa mga sumama sa akin sa vlog na to kahit hindi tayo nakapasok sa bahay ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Dr. Jose P. Laurel. Yan. Sana po ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel sa mga bago pong viewers. At nagpapasalamat din po ako sa mga solid subscriber ko na walang sawang sumusuporta po sa aking channel. Asahan niyo po na marami pa akong mga lugar na pupuntahan at mga bibisitahing mga artista na namayapa na. Mga buddy, sobrang tirik ng lusong. Pudpud ang preno natin dito. Medyo maingay lang pala yung ating video kasi hindi na ako gumamit ng mic. Yan, parang ano na to eh. Hindi ko alam kung yan ay bundok ng Makiling. Yung nasa gilid. Tingnan natin. Dinadayo rin talaga ng mga ano to eh. Mga biker. Ay, punta tayo. Mga buddy, bangin na yung gilid niya. Yan, bundok na yan. Yung may usok na yan. Yan, kaya tayo tayong bumaba. Medyo madulas yung daan. Medyo madulas yung daan. Yan, mga buddy, yung daan dito. Punta doon sa Laurel Mansion. Gumagabi na rin mga buddy. Palubog na ang araw. Medyo ano din, delikado rin kung aabutin tayo ng gabi rito. Liblib kasi itong lugar na to. So, binidyo ko lang yung pabalik mga buddy para may idea rin kayo kung ano yung dadaanan nyo dito kung sakali man na pumunta kayo dito sa lugar na to. Tarik talaga. Palusong na tayo kaya hindi tayo masyadong nahirapan ngayon. Pababa na tayo ng bundok.